Hi guys! It's your Marina Boy, it's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Ah, nandito po tayo sa Hinaguan Nature Park. So dito po tayo sa side. No, so uh, we are having our umbrella guys dahil umuulan po siya. Ayan. Super ningkot po dito. Today is September eighteenth, twenty twenty-three. It's one p m and uh, it's Monday. Ayan. So wala masyadong tao kasi may klase, umuulan pa. Yun. So let's go and see the update of of our Hinago Hinaguan Nature <laughs> natin ngayon. So we have, you know, Amanda is washing her clothes. So dyan na sinampay kasi umuulan nga. Ba sila having their siesta time. So dito umulan guys, walang tao-tao ang ating waiting area. So ang tanong, walang katao-tao or bankrupt na ba? Charot. <laughs> Ano siya, it's Monday kaya wala siya masyadong tao. Ayan. Hi, Our Lady of Lourdes. Ayan ating grotto. Hi, Mama Mary. Ayan. So dito na side. Lungkot ang A-house natin, wala nakabook. Pero sabi naman daw ni Brenda, ngayon twenty-three, fully booked na siya. Mm-mm, marami na napabook sa twenty-three. Sa Sabado, kasi may live band na. So yan ang yan natin ang mga A-houses. Pag, pag walang tao, pag walang na-occupy, yan, nakalock. May lock na dito ha. So, kung punta kayo dito, be, be ano lang, responsible of your belongings. Yan. Yan. Lock ng mga A-house natin guys. Ang ating A-house ay lock na. Yan. When there's no getting over the rainbow. Diba? Ang ganda ng boses ko. And there's not anymore. I can't find na, na, the world has to give. Ayan. So, walang katao-tao kasi it's Monday. I don't know mamayang gabi kung may mag-occupy ba. So, ganyan talaga yung buhay. Sabi nga na sa isang businessman, na kapag ano daw, sa isang business, it will never be fiesta every day. Meron talagang Holy Week. <laughs> Charot. Meron talagang um, time na madaming tao, may time din na walang tao, ganyan. So, let's accept the fact na ganito talaga ang business, diba? Pero happy naman dito every weekend kasi every Saturday meron kaming mga banda, Battle of the Band. Charot. Band po si John Mark Digamon. So, ito yung ating mini Um, farm, I mean garden sa ating Hinaguan Nature Park. Ayan, meron tayong mga talong. May mga okra na mga ano na, marami ng insekto. <laughs> Ah, uh, dumarami pa talong. Parang siyang lumabong siya, lumabong. Ayan, ito mga talong guys. Ayan. So sa bibili ng talong, it's one hundred per kilo. Charot lang. Hindi, hindi yan binibenta. Kinakain lang namin yan dito. And the clearing na dito, wala na yung ano natin. Yung tawag dito, yung ating upo. Wala na. So yun yung basura time natin. Yan, may mga talong din dyan na mga tanim. So our second entrance and our basketball court. Ayan. Hindi siya, ngayon na siya umulan ng, hindi siya umulan ng matindi nung nakaraang araw kasi yung river natin hindi siya color brown. Our C R guys. So may mga C R na tayo dito. Ayan ang ating camping area. Mm-hmm. The camping area. Ah, diba? Hala, ano nangyari sa isa? Giba na siya. Ating mga tents. May bonfire dyan pero wala masyado na bonfire kasi hindi nila bet. <laughs> Even kami hindi pa kami yung bonfire dyan. Wala katatao sa ating mga cottages. So yan talagang buhay. Minsan nasa taas, minsan nasa ibabaw. Ganyan talaga.
Oh, bonding na magtita.
<laughs>
Kaya parang maano na kayo, same, same na kayo ng baho, ng
Aray ko.
wala, tinapan.
Aray ko.
Mukha na rin.
Love you.
The physical.
Hoy, tangos ilong ko, no? Nga. Ha? No. Nga. Nga. <laughs>
Masugatan si Chuchay.
Uy!
Ginaganyan mo yung ano mo. Tatulis pa naman yan.
Kaya ulo ko. Inday. Hindi ka na.
Saan ka, be? Dito naman siya.
Inday.
Didi.
Asta classmate.
And so, let's cook pancit canton for our today's snack dito sa farm kasi it's raining, di ba? So, pancit canton with love, everyone. So, let's start cooking. So, napaboil na po tayo ng water. Ayan, so let's, I don't know, wait it for burn. Charot, <laughs> let's wait. <laughs> Let's wait it to boil. Kulo nating tubig. So, let's halo na our pancit canton. Ayan. O, diba? So, lima lang siya for everyone. So, kailangan na siya i-push-push para fair. Ayan, malapit na maluto. So, kailangan siya, ano siya, three to five minutes. Ayan, while we're cooking, siya naman ay nagkasakit pa rin kasi wala nang ulan, guys. So, yung ulan dito is scheduled every thirty minutes nawawala na. Charot. Diba? Hindi mapakali ang ating fan.
Ano ang magulang? Dili lagi. Ingon kay ko nga wa pa kay mangud ni kuan ni mura ang magulang. Mura magulang kay. Nay hapit Merienda.
Who is your sponsor?
And of course, the one and only sponsor, Ma'am C G.
Oo.
Pero,
Pinakamayaman sa amin, dalawang
Sa'yo naka-charge.
hindi ako
country na po.
Sa'yo naka-charge yan.
masyadong proud. Hindi ako masyadong proud kasi walang drinks.
Dalawang country.
So, let's continue na lang eating.
Ah, okay. Sige, sige.
Ay, wala ko ang tinapay.
Hindi tinapay, walang soft drinks.
Ay,
Ano ba to eh?
Alin na din?
Day, nga nagkuha man yung
Wala mo ko kuan, second round.
At L V, thank you sa mga lipstick and everything.
Ang sanay mo yang hapit na na yan.
Gamay ra kaayo ni ako alay
Maha iya.
Ang sanay na mo?
basta lang.
Ano po, lip tint.
Porridge siya. Ay, pancake nga iya.
Tinidor sa Marvin.
Uy, mag-abas ka, an, gud sinawad ko.
Makasota.
Ah, alam ko na gagawin ko. Ganun bang marang.
Ah.
Oo.
Ano daw?
Baby.
Paboringan tayo.
Buringan tayo, wala gid kay kapoy kay buha.
Let's eat, everyone.
Hmm.
Ano ka?
Unsa ng mga tao.
Masay mo ha?
Hindi, maglaro tayo.
That's it. Kasi bang marang iya. Dahil na dahil. Jala.
And magpalaro tayo.
Wala bang Skyflex or whatever?
Tapos, ang magsisenya si Amanda.
Di ba, Day?
Na dito pwede
Siya yung
Ano
Skyflakes di ay.
mag-aarte.
gani?
Wala.
Skyflakes, baby.
Siya seta na siya.
Ikaw na, Ibe? Imo na, imo na, Ibe?
Drinks and die.
Dali na.
Oh, ako soft drinks. Kasi soft drinks.
Skyflakes na lang imo? Ano na bang soft drinks?
Royal ba, we?
Skyflakes mo.
That's it.
Royal. Kyongon, Kyongon.
Ay!
Ano yawa?
Kyongon dito. Siya mo kugunugon di ay kay na kyongan ang kan.
Nakakamusta.
Ay, sabay lang tayo magjakol kaya.
Oh, di ba?
Sino?
Pag boring ka, magbarang ka.
Cotton fruit.
Cotton fruit ya po na siya.
Wait ko.
Wala, lami kay mong bana, madam. Kada. Na mga taga Silad Paradise, na isa din kabuk na member nga na lalaki.
Nga, oh.
Ay, kasawa.
Hmm.
So yung mga snacks namin. Alin na yung?
Oh yeah.
Tingan.
Oh, dire.
Mm.
Alam niyo ba guys, wala akong... Ay, magbingo na lang ta!
Nabi ay, oh, sige.
Ano itong bingo? Aman, kompleto? Sige na, tag, tag piso ang card.
Apil mo!
Alam mo dere, magbingo ta dere. Ulan pa.
Ano ba?
Alam niyo, very tahimik ang lugar.
Ay, mag-asin tabi.
Ha? Bakit mag-asin?
Nanonood na po kami.
Hina kayo sa page.
Pero wala ang mga hina sa kuan.
Alat sa page?
Kami kami sa bar ma, mag-asin.
Kami rin naman.
Ay, maglaro na lang tayo. Patikan ng itlog.
Si ay oh, bingo na aman to bingo.
Galaw ulit. David, oh. Magkain pa.
Ano ba sa hali?
Punta tayong Boulevard.
Mm. Mm.
Diyan ka tala.
Tuwa na nag-invest naman.
two thirty na di ay?
Hmm? Bakit?
two thirty naman?
Wala pa iwan pa.
Saan?
Ato tas sa life ha?
Pagpang, pagpang, magbabag.
Tinawag na sa hali.
Ang lamig ng mga board ng mga tao kayo.
Jella!
<laughs> Board the gel?
Gani kay ko dire kay mingaw kayo samot man dire gapon.
Kasi na ako, magluto.
Pero at least ako